Mo, lumapit noong isang buwan sa ating programa ang security guard na si Shindel Castillo para ireklamo ang dati nitong security agency na D D M Seminent. Ito'y dahil sa mga hindi naihulog na S S S, Pag-ibig at PhilHealth benefits. Kahit kinakaltas ito sa kanyang sahod, may mga kasama na iba pang complainant si Shindel. Noong Nobyembre dos, napaka-, nakapanayam ng aming programa ang kinatawan ng agency na si, ah, Melvin Madamka para sagutin ang mga reklamo. Nangako ang agency na ibibigay ang huling sahod ni na Shindel, babayaran ng kinaltas na S S S contributions at iba pang claims. Kasunod ng interview sa Abante Mo, pinatawag ng Parañaque Workers Affairs Office ang kinatawan ng agency at ang grupo ni na Shindel. Sa sila sa nasabing mediation, inilatag ng agency kung ano ang kanilang ibibigay sa mga darati, sa mga dating empleyado sa December seven. Nakatakda na ang ikalawang mediation kung saan babayaran na ang, na ang grupo ni na Shindel ng kanilang mga claims. Pero ayon sa agency, ang ibibigay lamang nila ay ang cash bond, S S S at ang huling sahod sa grupo. Bakit daw?
Kasi yung cash ban, sa huling pag-uusap natin noon po, yung cash ban at saka yung sweldo nila ay dapat namin ibigay sa kanila.
Mm-hmm.
Ang, ga- ang kaso nito, kahit nilalapit namin sa kanila mismo doon sa may pwesto nila, harapan, na doon na terminate kami sa South Admiral Village, eh, ayaw nilang tanggapin. Anong, ano, tapos lumapit sila sa inyo, lumapit sila sa welfare.
Mm.
Ano, baka pupunta na po ulit sila sa barangay. Saan sila po ang makakarating? N L R C.